Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ito mga kaiman ay assemble ko na yung cylinder head dito. Ito yung nag-overheat na Seat Cupra na 2.0. Lilinisin ko muna. At ito yung panglinis. Ayan mga kaiman, malinis na yung block. Lalagay ko na yung mga tornilyo na ARP. At nilagyan ko na rin ng lubricant. Yung mga head bolt na ARP. Ito at nailagay ko na yung mga ARP bolt. Nilagyan ko na ng lubricant. Ang required doon sa manual ay ikpitan lang ng kamay. Pero ako, nikpitan ko na ng konti ng Allen key na 4 mm saka yabi na 10 mm para hindi siya lumuwag. Ayan yung Allen key niya sa taas. Ilalagay ko na yung gasket. MC kila. Yo. Roro. Shoot me mia so isi dada. Sawa sawa. Ada block.
Yan mga kaiman, naikabit na yung cylinder head. At kakabit na lang yung mga nut ng ARP bolt. Kaya maya maya uli. Ayan mga kaiman, ay ito torque ng 80 foot-pound. Yeah. Ayan siya, 80 foot-pound. Yan ang sequence niyan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan ang tamang pag-igpit ng mga head bolt. Ayan, maya-maya uli at i-assemble na yung mga exhaust saka intake manifold. Ay, kabit ko na rin yung camshaft at yung chain niya sa likod. Bago na rin ang camshaft oil seal. Ayan, ay kabit ko na rin yung mga gamit niya sa gilid, yung exhaust at yung intake manifold. Maya maya naman. At let's break na. Ayan, naikabit na lahat yung mga pangitaas. Valve cover at mga coil. Bago na rin yung water pump. Hinihintay ko na lang yung timing belt. In order pa. Naikabit ko na rin yung pressure pump. Tsaka yung pinaka-distributor niya. Ayan mga kaiman, na-install na lahat yung mga parts niyang bago dito sa may timing belt, water pump.
Bago din tong reservoir. At ayan, paandarin ko na. Wala yung kasama ko. Patayin ko muna. Kaya mga kaiman, umandar na siya. At i-monitor ko na lang ang temperature niya. Masyado malakas ang ubong ng turbo kasi naka power flow ang tambucho. Kaya mga kaiman, maraming salamat sa panonood. Sana ay huwag kayong magsawang sumuporta sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli. Masalam.